Hello mga guys! <laughs> Pauwi na ako, gabi na. 'Di ba sabi ko sa inyo kanina, maliwanag pa lamang yung pagpasok ko. Tapos ngayon, gabi na mga guys. Pero, yung snow tumigil na. Parang umaambon-ambon lang. Parang ganun. Kasi nga bukas, uulan. So itong mga yelo na to, mauulanan sila, mababasa. Kawawa naman mga guys. May bisita ako darating sa bahay ngayon. Magsisigang daw sila. Sila Ate Mel. O, tatakbo ako. Hindi ako nadudulas. <laughs> Diba mga guys? Sabi ko sa inyo, gabi na pag-uwi ko. Kaso malakas yung hangin. Ibig sabihin, paparating na ang ulan. Gayon. Bukas, tapos amo ako bukas. Tingnan nyo bukas. Amo, ay amo. Morning shift, tapos seven A M, quarter to seven, naglalakad na ako. Tapos, madilim pa mga guys. Tapos pag uwi ko alas dos. Ay, gabi na yun. Ay, hindi pa pala gabi. Maliwanag pa yun. Sige na mga guys, naulan. Bye-bye.